Balik na sa pwesto ang sinuspending Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman na si Teofilo Guadiz III matapos masangkot sa umano'y katiwalian sa ahensya. Si Sheena Torno magbabalita.
Epektibo nitong araw ng Lunes, November 6 ay balik na sa pagiging Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairman si Teofilo Guadiz III. Ito ang kinumpirma ni Transportation Secretary Jaime Bautista base na rin sa kautusan ng Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang desisyong ito ay batay sa kautusan ng Pangulo kung kaya't binabawi ang 90 araw na suspensyon na ipinataw kay Guadiz. Kasunod ito ng recantation ni Jeffrey Tumbado, ang dating executive assistant ni Guadiz, na nagsiwalat ng umano'y katiwalian at korupsyon sa LTFRB. Sa pahayag ng Office of the Executive Secretary, wala silang nakikitang dahilan upang ipagpatuloy ang suspensyon kay Guadiz matapos bawiin ng umano'y whistleblower ang kanyang naunang salaysay laban sa opisyal. Gayunpaman, pinasalamatan naman ni Guadiz si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil sa suportang ibinigay na ipagpatuloy ang pagbibigay serbisyo nito sa bansa. Nangangako ito na ipagpapatuloy umano ang mataas na pamantayan ng integridad, husay at katapatan sa pamumuno ng LTFRB lalo na para sa sektor ng transportasyon. Matatandang pinatawan ng suspensyon ang LTFRB chief matapos masangkot ang pangalan sa umano'y katiwalian sa ahensya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.